Magandang magandang umaga sa atin lahat. Lakad-lakad tayo guys. Lakad lang tayo. Punta sa sakayan ng bus. Papuntang Air Force Open House. Lakad, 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 lakad lang. Lakad. Naku po, ang daming tao. Super. Dami guys. Ang dami. Dami oh. Papunta yan doon lahat. Yan, papunta na rin ako doon. Magagala, magagala, magagala. Si J S M Lynn Vlog, magagala. At pipila para makasakay. Oo, ito na. Ito yung bus na libre papuntang Air Force of Open House. So, pitong taon guys bago mangyayari na naman to na mag-open house ang Air Force ng Singapore. Eto, dito na po kami. Dito na po ako magagala si J S M Lynn Vlog. Ayan. Hougang Bus Park. Hougang Bus Park. Magagala ako guys. Pupunta ako ng Air Force Singapore. Ayan. Sus ko guys. Sab. First. Ang dami. Wow. Ah. Ready. We go, we go, we go na. Sasakay na kami guys. Ayan. Ang daming tao. Ang daming tao. Sasakay na kami sa bus. Ikot.
Missing you.
Tuloy lang. Ito yung mga bus, guys. Yan. Kasakay kami ng mga bus papuntang Air Force Singapore. Air Force. Ayan. Guys. Guys, sakay kami kagad, guys. Ayan naman, guys.
你要你你要捉弄我啊你！
Paakyat na.